So ayun, magandang gabi ano sa lahat mga kaibon. Ayan, panibagong video naman po tayo ngayon mga kaibon. Ayan, ang Kuya Jums TV. Shout out sa iyo kabayan. So mga kaibon, ngayon ang video na to is papakita ko lang po sa inyo kung paano o kung paano ko ginagawa na paamuhin yung trip kong ibon ano na ayan, gaya nitong cockateil. So ipapakita ko lang sa inyo ano kung ano yung paraan na ginagawa ko para sa ibon ko na mga maiilap para maging maamo. Kaya tara. So ito ano mga kaibon, ano, itong 4 months old ko pa lang dito na white face gray na cockateil, cock po yan. So bali ito po yung pinapaamo ko na cockateil. So bali ayun no, may nilagyan ko na nga doon ng patuka yung bird seeds tsaka yung sunflower seeds. Pero ayan, habang nakikita niya na nandito ako sa katabi ng ano ng cage, ayan, lalapit at lalapit po yan, lalo na kapag ka binigyan ko na ng ano ng butil ng sunflower seeds. Ayan oh. Ito yung sunflower seeds ko, ayan oh. Ito. So ayan, kapag ka binigay ko yan, tutukain niya yan dyan, oh. Ayan, ganyan. Kapag ka nagpapaamo nga pala ako mga kaibon ng ano ng ibon, ano, yung trip ko na ibon o yung nagagandahan kong ibon, yan, ganyan lang yung sistema ano ang ginagawa ko. So, bali, huwag yung bibiglain ano na ilalapit nyo nung bigla yung kamay nyo dun sa breeding cage or dun sa cage na kung saan nandun sila nakakulong ano. So ganyan, dahan-dahan lang. Ayan, oh, ganyan. Kasi nung una, kahit dahan-dahan, dahan-dahan lang yung kamay ko na inilalapit ko dyan sa screen ng ano ng cage nila, talagang napakailap dito. So nilalapit ko pa lang ng ganyan yung kamay ko, nandun na yan sa dulo. So sa ngayon, yan oh. Pero talagang ano lang talaga, ang tiyaga lang talaga yung sistema sa pagpapaamo ng ibon. Yan, ganyan lang. Bait po yan, ano. Yung, kung Kung naaalala nyo yung mga last na upload ko ano sa shorts video na ina-upload ko nung dati, yung ano heavy pied nakakatil ko noon ng ang natripan ko noon na paamuhin, kaya lang nagkasipon. Ayan. So pasensya na po ano kung medyo maingay yung mga kakatil ko dito sa breeding cage. Ayan. At ganyan lang po yung sistema na ginagawa ko. So next, baka next video ano, so baka pwede na natin ipasok yung kamay ko doon sa loob ng cage nila. So basta dahan-dahan lang yung pagbigay niyo ng ano. Ayan, ganyan lang. Tsaka mas maganda niyan mga kaibon, gutom yung ibon. Gutom sila kapag magtitame kayo ano, ng ibon. Ayan, oh. Kasi kusa silang lalapit doon sa kamay mo kapag ka nakita nila na may pagkain doon sa kamay mo. Minsan nga, yung mga nauna kong ibon noon, hindi lang sa cockateil, maging sa parakit din, dumadapo po yun sa ano, sa kamay ko kapag ka talagang gutom na sila. Saka maganda niyan mga kaibon, umaga. Kasi di ba, umagang umaga magbibigay ka ng pagkain. So bali gutom na gutom sila noon. Lalo na kapag ka walang pagkain doon o walang stock sa pagkain doon sa lalagyan ng pagkain nila. Ayan. Ganyan lang yung sistema ano, ng pagbibigay ko or yung pagpapaamo ko ng ibon ng cockateil. Ayan. 4 months old pa lang po yan na white face gray na cockateil. Ayan, napakaingay po ng mga breeder natin ngayon dito. So, ayan o. Ito no, ayan. Ito yung yellow face gray natin dito naka. Ayan. Yellow face gray naka. Gamit natin yan as breeder ano, kapartner nga nito. Kaya lang ito heavy pied, matanda na. So bali hindi na talaga nabubuo or wala nang similya yung nagiging itlog niya. Kaya kahit anong gawin natin, ano yung pag-aantay, siguro tsamba na lang kung Ang makapagpapisa tayo or makapagpa-fertile tayo ng itlog gamit itong heavy pied na to na hen. So ito wala pang problema to kasi hindi pa siya ganun katanda. Pero may edad na din yan. Mga ilang taon na din yan. Pero sure pa ako dyan na pwede pa yan na gamitin as breeder, ano. So wild type gray. Ayan, yellow face po siya. Napakagandang kulay po niyan kung makikita nyo lang dito sa personal, ano, o dito sa actual, ano. So ayan, andito yung heavy pied ko dito, ayan, naka heavy pied, ano, ang ganda nung palong, ano, ang taas ng palong. Ayan. Kaso nga lang gabi, ano. So ngayon lang yung oras natin sa paggawa ng video. So ito, napakailap na ito mga kaibon. So ang partner niya, normal gray din, ayun, no. Ayun sa may gilid. So wala pang itlog. Mag-aantay pa tayo niyan ng mga, sana hindi naabuti ng ano, ng buwan, ano. Mating na din yan. So kaso nga lang, hindi pa, wala pang update kung mangingitlog na nga ba. So ito, susubukan natin to, ano, na subuan o na bigyan ng sunflower seeds. Titingnan natin kung lalapit siya. Ayan. Ayan. Di ba ayaw, no? Mahirap siyang ano, bigyan ng pagkain. So hindi talaga siya lalapit para makuha tong pagkain. Hindi gaya nito. Ayan, oh. Itong si Gray. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Talagang kukunin niya yan. Siguro by next video mga kaibon, ano, sabi ko nga, susubukan natin, ano, na gutumin to para lumapit dun sa kamay ko, kasi papasok ko yung kamay ko dun sa ano, sa loob ng itong cage na to. Ayan, napakaganda po niyan, ano. So, bali ito po yung pinakita ko noon na ano, na cockateil na akala ko nga is mamamatay kasi nanamlay din to. Gawa nga nung ano, nung taglamig nitong nakaraang Disyembre. Ayan, oh. Buti nalagpasan niya yung ano, pananamlay na yun.
Ayan, busog na ata. Kasi maliban dito sa pagbigay ko ng ano, ng pagkain sa kanya ng ganitong sistema, may nilagay na din kasi ako doon na ang sunflower seeds doon sa ano. Ayan, buti nga tumutuka pa. So yan, kapag ka nakikita ako nito mga kaibon na bumukas na ako ng pinto dyan, papasok dito, talagang lalapit at lalapit yan. O yan. O, pupunta ko dito sa kabilang side, dito. Titingnan natin kung susunod siya. So ayan, nandito ako, no, may kabilang side. Ayan, no. Ayan, lumapit siya. Kinuha niya yung ano, yung sunflower seeds. Pero talagang ang gusto niya dito sa bandang side na to. Kahit na pumupunta ko doon sa kabilang side, talagang bumabalik siya dito. Ayan, o. Oh. So ganyan lang po yung sistema ano na ng pagpapaamo ko ng ano, ng ibon o ng cockateil. So yan mga kaibon, ano, share lang, bali share lang po ano doon sa mga gustong paamuhin yung ano, yung mga ibon or gaya nitong mga cockateil, ano. So siguro kung talagang kung may time ako sa pag-tame ng ibon, siguro ang dami ko ng paamong ibon. Kaya lang talaga gawa na ng lagi tayong nasa trabaho. Kaya hindi natin napupukusan. So ito, ipapakita ko din sa inyo itong alaga ko dito na Martinez. Ayan, talking bird po yan. Gusto ko nga din sana yan na ano, may train, ano, kasi nagsasalita po ang Martinez. Ayan. Ito ano, parang wak. Ayan. Kaso nga lang, hindi ko ito na ano, natitrain kasi sabi ko nga is lagi tayong busy. Ayan, o. So, napakagandang ibon. So, ano po yan, halos parehas din po yan ng ano, nung mayna. So, ang tawag ko dyan is ano, pangit. Ayan, dating nasa ano yan, dating nandun yan sa labas nakakulong. So ngayon nilipat ko muna dito sa loob. Ayan.
So, ganun lang po, ano, mga kaibon, ano, yung sistema ko sa pagbibigay or sa pagpapaamo ng ibon or ng cockateil. So, salamat po, ano, mga kaibon, ano, sa inyong panonood. So, God bless po, ano, sa lahat, mga kaibon, and happy birding po sa lahat.